Monthly allowance na matatanggap ng mga senior citizens sa Maynila tumaas pa. At Quezon City LGU naghandog ng serbisyong medikal sa mga residente. Si Simon Ong sa report.
Tumaas pa ang monthly allowance na matatanggap ng mga senior citizens sa Manila City. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Maynila, makakakuha na ang mga senior citizen ng 1,000 piso mula sa nakaraang 500 piso na monthly allowance. Anila, humigit kumulang na 200,000 senior beneficiaries ang makakatanggap ng 3,000 piso para sa quarterly payout sa Marso ng susunod na taon. Dagdag pa nila, sisiguraduhin nila ang sistematikong pamamahagi ng seniors allowance para makatanggap ang lahat ng nangangailangan. Halos 20 residente naman ang natulungan ng isinagawang serbisyong medikal ng lokal na pamahalaan ng Quezon City. Sa bisa ng pakikipagtulungan ng St. Luke Medical Center, nabigyan ng libreng annual surgical mission ang mga pasyente ng ospital. Kabilang sa proyekto ang medical consultations, diagnostic tests, distribusyon ng gamot, minor surgery at dental procedure. Lubos naman ang pasasalamat ng Quezon City LGU sa mga nakiisa sa isinagawang programa na layong mapagbuti ang serbisyong medikal ng bayan. Simon Ong para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.